Balitang Pulis Gapo!
Good morning mga ka-okay! Kumusta po kayong lahat ngayon? Magandang umaga, lungsod ng Olongapo.
Happy Thursday po sa ating lahat and welcome po sa ating programa ngayong umaga para ibot, paabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita, mga kaganapan, mga impormasyon at mga crime prevention tips sa pamamagitan po nating programang Pinalakas Online.
At syempre hatid po sa atin yan ng Subic Broadcasting Corporation, ang kapartner natin sa paghahatid ng mahahalagang kaganapan at impormasyon dito sa ating lungsod.
Ako po ang inyong ka-okay for today. Ako po si Police Master Sergeant Jason Argonillo, ang Public Information Section P N C O ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba, ang inyong Public Information Officer. At syempre, ito po ang inyong Balitang Pulis Gapo.
Tang Pulis Gapo.
Dito lamang po yan sa ninety-seven point five D W O K F M, ito ang radyo ko.
Muli, magandang araw po sa ating lahat, lalo-lalo na po sa ating mga masusugid na listeners and viewers. And today is June twenty-six, last Thursday, uh, last Thursday na po, huling Huwebes na po, araw ng Huwebes for the month of June. Ayan, ang bilis ng araw mga okay, no ma'am, ang bilis ng araw. Nung nakaraan lang, parang May lang. Ngayon, patapos na ang June. Ayan, at napak...
Sa susunod, Pasko na.
Yes, oo nga, na, at napakarami na pong nangyayari sa ating bansa. Andyan po ang uh, gera sa pagitan po ng Iran at Israel, mga sakit at mga tag-ulan. Ayan, dahil po sa naranasan nating tag-ulan. Ganun pa man, mahirap man po ang pinagdada- pinagdadaanan natin mga Pilipino, huwag po natin kakalimutan na tumawag po tayo sa ating Maykapal dahil kailanman po hindi tayo pinapabayaan ng ating Diyos.
At syempre, kaisa ang bawat Pilipino, lalong-lalo na ang mga Olongapeño, ang bawat miyembro po na magigiting nating Pulis Gapo.
Siyempre, kasama si Ma'am, kami po ang inyong mga kasama ngayong umaga para magbigay po ng mga komprehensibong detalye patungkol po sa mga programs and activities na isinagawa po ng inyong kapulisan dito po sa lungsod ng Olongapo.
Aming ihahatid ang mga kaganapan na may kaugnayan sa pagpapatupad ng ating peace and order sa ating lungsod. Sa pamamagitan po yan ng ating P N P activity sa ilalim ng pamumuno ng ating officer in charge, Police Colonel Richie Claraval.
At sa pagsasakatuparan po ng mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño dahil hangad namin ang inyong kaligtasan.
At ang lahat ng yan ay patuloy nating ipatutupad sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief P N P Police General Nicolas Torre the third na may layuning mapagtibay ang ating magandang ugnayan sa ating komunidad. Kasama po ang Police Regional Office three sa pamumuno ng ating Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones, kaakibat ang ating mga partner agencies upang maabot ang ating mga kababayan.
At sa pagpapatuloy mga ka-O K, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula June sixteen hanggang June twenty-two taong kasalukuyan. Sa kabuuan, meron pong eleven total arrested ng Olongapo City Police Office sa pangunguna ng ating City Director Police Colonel Claraval mula sa magkaka- magkakaibang anti-criminality operations. Sa campaign against illegal drugs, ang Olongapo City Police Office ay nakapagtala ng six drug personality arrested mula sa matagumpay na isinagawang six anti-illegal drug operations, kung saan nakapagkumpiska po tayo ng seven point five one six grams of shabu na may kabuang standard drug price na fifty-one thousand one hundred eight and eighty pesos.
Kaugnay nga po nito, isang S L I o Street Level Individual ang matagumpay mo na, matagumpay na naaresto ng Police Station three mula po sa kanilang ikinasang buy-bust operation sa may Murphy Street, Barangay New Kalalake, lungsod po ng Olongapo noong June twenty taong kasalukuyan. Kung saan po ay naaresto ang isang drug personality na may alias Carl at target po sa ikinasang operasyon dahil po sa lantarang pagtutulak at pagbebenta ng iligal na droga sa lungsod. Nakumpiska sa suspect ang tatlong pirasong small, small transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na two grams at may standard drug price value na may eight thousand two hundred ninety-six pesos. Kasama din po sa na-recover, na-recover ang dalawang pirasong one hundred peso bill na nagsilbing mark money. Kasalukuyan pong nasa pangangalaga ng nasabing police station ang naarestong suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ayan po ang unang salvo ng mga balita. Magbabalik po ang inyong Balitang Pulis Gapo. Matu- manatili pong nakatutok dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko.
Balitang Pulis Gapo.
Muling nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo. Dito lamang po yan sa ninety-seven point five D W O K. Ito ang radyo ko. At sa pagpapatuloy po ng ating, uh, weekly accomplishment report,
Ayan, isang street-level individual ang matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Police Station four mula sa, is- sa kanilang ikinasang buy-bust operation sa Purok singko, Barangay New Cabalan, lungsod ng Olongapo noong June eighteen taong kasalukuyan, kung saan naaresto ang isang drug personality na may alias Eyeball dahil sa pagtutulak at pagbebenta ng iligal na droga sa naturang barangay. Nakumpiska sa sospek ang apat na pirasong small transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na zero point six grams na may standard drug price value na four thousand eighty pesos. Kasama din sa na-recover ang dalawang pirasong one hundred peso bill na nagsilbing mark money. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng nasabing police station ang inarestong sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty of two thousand two.
Ayon po sa ating City Director, Police Colonel Claraval, patuloy na pinaiigting ng Olongapo City Police Office ang kampanya nito kontra iligal na droga bilang bahagi ng pagsisikap sa pananatili ng kaayusan sa lungsod para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat mamamayang Olongapeño.
Samantala, dumako naman po tayo sa ating accomplishment on wanted person. Limang wanted persons po ang matagumpay na naaresto o nadakip ng Olongapo City Police Office mula po sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operations.
Kaugnay po nito ang tauhan ng City Intelligence Unit ng Olongapo City Police Office kasama ang tauhan ng Olongapo City Mobile Force Company at Police Station one ay nagsagawa ng manhunt operation sa Barangay Kalaklan, Olongapo City, kung saan nagre- nagresulta sa pagkakadakip ng isang most wanted person na may alias Ngongo sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng third Judicial Region Regional Trial Court Branch ninety-eight lungsod ng Olongapo dahil sa kasong robbery with violence against or intimidation of person na may inirekomendang piyansa na one hundred thousand pesos. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng nasabing station ang nadakip na akusado at nananatili sa kanilang custodial facility.
Maliban dyan mga ka-okay, ang tahu- tauhan po ng Police Station two, kasama po ang Olongapo City Intelligence Unit ng uh, Olongapo City Police Office ay nagsagawa po ng manhunt operation sa may Foster Street, Barangay New Kababae, lungsod ng Olongapo. Kung saan nga po ay naaresto ang isang wanted person na may alias Lani sa bisa po yan ng warrant of arrest na inisyu ng third Judicial Region Regional Trial Court, Branch seventy-two, lungsod ng Olongapo, Olongapo for the violation of Section two of the Republic Act eight two eight two as amended by Republic Act one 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 nine nine or otherwise known as the Social Security Law na may nirerekomendang piyansa na seventy-two thousand pesos. Kasalukuyan pong nasa pangangalaga ng nasabing tanggapan ang nadakip na akusado at nananatili sa kanilang custodial facility. At yan ang ilan lamang po sa aming mga operational accomplishment ng Olongapo City Police Office sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay sa pamahalaang lungsod ng Olongapo, pati na rin po ang tulong ng ating mga B I N or the Barangay Intelligence Network.
Para naman sa ating kampanya kontra illegal gambling, tatlong individual ang nasa kustodiya ng tanggapan ng Police Station three dahil sa kasong paglabag sa anti-illegal gambling law. Base sa report, dahil sa pinaigting na patrolya ng pulis ng, ng pat, pinaigting na patrolya at police presence ng kapulisan, huli sa aktong pagsusugal o Cara Cruz ang tatlong kalalakihan sa Barangay New Asinan, lungsod ng Olongapo noong June twenty taong kasalukuyan. Nahaharap po ang mga naturang individual sa paglabag ng ating umiiral na batas sa ilalim ng Presidential Decree sixteen oh two.
Kasalukuyan pong nasa pangangalaga ng Police Station three ang, na, ang naarestong akusado at nananatili sa kanilang custodial facility. At para naman po sa ating information operation, muli po pinaalalahanan po natin ang lahat na maging handa at mag-ingat ngayong panahon ng tag-ulan, lalo na ngayong pasukan para po sa ating mga estudyante. Mahalaga po na tayo ay maging handa at matiyak ang kaligtasan ng miyembro ng ating pamilya upang maiwasan ang anumang posibleng sakuna. Kaya naman hangad po ng pamunuan ng Olongapo City Police Office sa pamumuno po ni po yan ng ating City Director Police Colonel Claraval na maitaas ang kamalayan ng ating mga kababayang Olongapeño at nagpapaalala na mag-ingat lagi at maging handa sa ganitong sitwasyon. Kaisa po ang ating mga partner agencies, ang Kagawaran ng Edukasyon at Pamahalaang Lungsod ng Olongapo, pati po ang ating mga media partners. Maliban sa baha na dulot ng tag-ulan, mainam din na malaman natin ang banta ng iba't ibang uri ng sakit kagaya ng leptospirosis at dengue at posibleng pamam- pamamaraan upang malunasan ito. Maya-maya mga ka- ka-okay, magbibigay po tayo ng safety tips patungkol po sa mga usaping ito. Kaya po manatiling mag-ingat at tum- manatiling nakatu- nakatu- naka, nakatutok sa atin.
Tututok. Yes, ma'am.
Dito lamang yan, syempre, sa D W O K F M.
Maliban dyan mga ka-okay, ang inyong Olongapo City Police Office ay nagpapaalala sa ating mga kababayan patungkol po sa pagpapakalat ng mga maling balita o impormasyon. Nananawagan po ang kapulisan ng Olongapo sa publiko na maging ma- maingat, mag-ingat at i-verify po ang mga katotohanan ng anumang impormasyon bago po ibahagi online. Ang pagkalat ng mga hindi napatunayang balita ay maaaring magdulot ng matinding takot at kaguluhan sa komunidad. Ang ganitong balita ay mabilis na kumakalat sa social media dahil po sa mga responsableng taong nagbabahagi nito na hindi muna inaalam ang katotohanan. Kami po ay nagpapaalala na ang pagpapakalat ng mga maling, maling impormasyon ay maaaring magkaroon ng karampatang parusa sa batas sa ilalim po yan ng Section eighteen, Article one five four ng Republic Act one zero nine five one na tinatawag po nating Anti-Fake News Act of two thousand seventeen. Maaari po tayong makulong ng hindi po bababa, bababa sa anim na buwan at maaari pong magmulta na aabot sa forty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Nananawagan po kami sa publiko na maging responsable po sa pagbabahagi ng impormasyon at tumulong sa pana-, pagpapanatili po ng kaayusan at kapayapaan sa ating komunidad. Sama-sama po nating sugpuin ang pagpapakalat ng fake news.
At para naman sa ating community engagement, ang Olongapo City Police Office po sa ilalim pa rin ng matatag na pamumuno ng ating City Director ay patuloy na nagsasagawa ng intensified police presence at coordination sa ating mga paaralan bilang bahagi po ng taunang Balik Eskwela Program o mas kilala natin sa tawag na Oplan Ligtas Balik Eskwela. Layunin po ng ating aktibidad na matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga guro, magulang, lalong-lalo na ang mga estudyanteng patungo at paalis ng paaralan. Sa taong ito, higit pang pinaigting ang programa sa pamamagitan ng mahalagang pakikipagtulungan ng mahalagang pamahalaang lungsod ng ating mga barangay officials at syempre ang presensya ng Advocacy Support Group upang suportahan ang ating programa. Bumibisita po tayo sa iba't ibang paaralan dito sa lungsod, hindi lamang simpleng inspeksyon, kundi ang mga pagkakataong ito ay para makapagkaroon po tayo ng pakikipag-ugnayan sa mga pamunuan ng paaralan, ang ating mga guro, mga magulang, upang bumuo ng magandang ugnayan at masuri ang antas ng seguridad ng bawat paaralan. Napakahalaga po na naging pa, um, ambag ng ating Advocacy Support Group sa tagumpay, syempre, ng ating programa. Dahil dyan, isang taus-pusong pasasalamat ang pinaaabot po ng ating City Director na binibigyang diin ang mahalagang papel ng ating mga barangay officials, ng ating mga advocacy support group sa pagpapalawak at pagpapaigting ng ating programa. Ang Balik Eskwela Program ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kaligtasan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng tulay ng pagtitiwala, pagpapaigting ng kooperasyon at paglikha ng isang kapaligirang magpagtutulungan kung saan ang bawat isa ay may ambag sa mas ligtas na lungsod ng Olongapo. Ayon po sa ating City Director, Police Colonel Claraval, nananatiling tapat ang Olongapo City Police Office sa ganitong uri ng kolaborasyon, pamamaraan upang matiyak ang mga paaralan at ating buong komunidad ay manatiling ligtas at, lung- at malusog sa, pama- sa pamayanan para sa isang aspeto ng pang-edukasyon.
At yan po ang aming mga information, operation and conducted community engagement ng Olongapo City Police Office.
Siyempre po, ang lahat ng mga aktibidad na ito ay bahagi ng aming adhikaing maisulong ang programa ng P N P sa pamamagitan ng Community Affairs and Development. Kaya naman hinihikayat natin ang lahat na makiisa upang mas lalo nating mailapit ang ating mga, sa ating mga kababayang Olongapeño ang serbisyong publiko ng Balitang Pulis Gapo.
Magbabalik po ang inyong uh, Balitang Pulis Gapo. Dito lamang po yan sa himpilan ng D W O K F M. Ito ang radyo ko.
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli pong nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo at katulad po ng nasabi natin kanina bago po tayo nag-commercial break, ang pag-uusapan po natin ay ang ating safety tips. Siyempre, kasabay ng pag-uumpisa ng pasukan, ramdam din ng natin, ramdam din ng ating kapwa Olongapeño ang panahon ng tag-ulan na nararanasan naman din sa buong bansa.
At dumako na po tayo sa pamimigay ng ating safety tips para po sa ating mga ka-okay na talaga naman pong kapaki-pakinabang.
Ayan, para naman para sa ating mga anak, ano, ang unang ating safety tips uh, para sa mga anak natin na pumapasok, no, syempre siguraduhin po natin na hangga't maaari ihatid po natin sa paaralan. Mahalaga po na sila ay nasa inyong direktang gabay at patnubay. Bigyan po natin ng sapat na pagkain o baon sa eskwelahan nang sa ganun po, maiwasan na po nilang lumabas ng school para bumili ng mga tubig or anumang snacks. Magdala rin po, siguraduhin po natin ang ating po mga anak ay may dala pong payong, bota, kung kaya po, no?
Hmm.
Siyempre mga kapote, di ba? Siyempre, panlaban po nila yan sa ulan. Alagaan po natin ang ating mga anak sa, pagpa- sa pamamagitan ng pagpapainom po ng mga multivitamins. Ayan po, no? At ugaliin po natin na makipag-ugnayan sa kanilang mga guro nang sa ganun po alam po natin yung mga schedules ng ating mga anak, lalong-lalo na po yung mga teenagers.
Ayan, usaping sakuna naman po, maghanda po ng mga emergency kit, lalo na po ngayong tag-ulan. Mahalaga po na magkaroon po tayo ng mga emergency kit na naglalaman po ng mga sumusunod, mga dilatang pagkain at inuming tubig na tatagal po ng ilang araw. Ayan, first aid kit na may gamot at mga pangunang, pangunang lunas, flashlight, kandila at posporo, mga baterya at power bank para po sa ating mga electronic devices at mga damit at kumot na panlaban po sa lamig.
Ayan mga ka-okay, siguraduhin ligtas din syempre ang ating mga tirahan. I-check po natin ang mga bubong. Siguraduhin po na walang mga tagas, no, ayusin po agad hanggat maaari. Mas maaga, mas maganda po, no. Tanggalin po yung mga bara sa alulod at kanal upang hindi po magbara at magdulot po ng baha. Pagtibayin din po natin ang ating mga bintana at pintuan upang maging mas handa po tayo sa malakas na hangin.
Sa oras naman po ng panahon ng mayroon tayong uh, nararanasang bagyo, laging makinig po ng balita at abangan ang mga anunsyo mula po sa PAGASA o mula po sa inyong mga barangay. I-download po ang weather apps sa inyong cellphone para po sa real-time updates.
Ayan, para naman po maiwasan natin ang baha, mga ka-okay, hanggat maaari please, ayan, matagal na po natin pinapanawagan ito, no, huwag po tayong magtapon ng basura kung saan-saan upang maiwasan po natin ang pagbabara ng mga kanal. Iwasan din po ang, magla- ang paglalakad o pagmamaneho sa mga binabahang area o binabahang lugar upang maiwasan po ang panganib ng pagkahulog o pagkakuryente.
At para naman po sa pag-iwas sa mga anumang uri ng sakit, panatilihin pong malinis ang kapaligiran upang po maiwasan po ang pagdami ng mga lamok at na mga lamok na nagdadala ng dengue. Uminom ng malinis na tubig at iwasan po ang pagkain ng mga street foods na maaari pong kontaminado ng mga bakterya. Huwag hayaang mabasa ng ulan ang inyong katawan at magbihis agad ng tuyong damit upang maiwasan po ang sipon at lagnat.
Ayan mga ka-okay, planuhin din po ang ating mga aktibidad. Kung maaari, pagmaliban po muna natin ang hindi naman ganun kaimportanteng biyahe o aktibidad sa lab, na, na, lalo na pag may panahon po ng tag-ulan o may bagyo. Maghanda din po tayo ng mga alternate plans or, or alternatibong plano sakaling mas stranded at hindi makauwi ng dahil sa baha. Lagi po nating tandaan mga ka-okay, ang pagiging handa at maagap sa panahon ng, tag- ng tag-ulan ay mahalaga upang mapanatili ang kaligtasan at kaginhawaan ng ating mga pamilya. Sa pamamagitan po ng pang- mga pagsunod natin sa mga paalala o tips katulad po nito, makakaiwas po tayo sa mga sakuna at problema na dulot ng tag-ulan. Tandaan po natin, ang kaligtasan ay nasa kamay ng bawat mamamayan.
At para naman po sa ating mga motorista, ito po ang kanilang road safety tips. Iwasan pong gumamit ng cellphone habang nagmamaneho. Huwag magmaneho kapag nakainom ng alak o anuman po nakakaliso, nakakalasing na inumin. Gumamit po tayo ng protective gear gaya po ng helmet, partikular po sa mga nagmomotor.
Ayan po ang ating mga safety tips for today mga ka-okay. Sana po meron po tayong napulot at lagi pong tatandaan ang inyong mga, ang mga paalala ng inyong Balitang Pulis Gapo.
Anumang katanungan, suggestion, sumbong, impormasyon, maaari pong magsadya sa pinakamalapit na barangay at police station sa inyong lugar. Kaya naman po ito po ang aming mga hotline numbers. Para po sa ating Olongapo City Cyber Response Team, ito po ang kanilang hotline number, zero nine zero eight five nine zero five five six four. At para naman po sa aming uh, headquarters, ito po ang aming hotline number, zero nine nine eight five nine eight five five four six. At sa aming pong Mobile Force Company, ito po ang kanilang hotline number, zero nine two zero four one five four zero seven zero. At sa Police Station one po na nakakasakop po yan sa Barangay Kalaklan, Barangay West Bajac-Bajac at East Bajac-Bajac, ito po ang kanilang hotline number, zero nine nine eight five nine eight five five four seven. Samantala sa Police Station two po na nakakasakop sa may Barangay New Banicain, New Kababae at New Ilalim, maging sa West Tapinac, ito po ang kanilang hotline number, zero nine nine eight five nine eight five five four nine.
At para naman sa Police Station three na sumasakop sa Barangay Asinan, Pag-asa, New Kalalake at West Tapinac, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight five nine eight, five five six one. At sa Police Station four na sumasakop sa Barangay Old Cabalan at New Cabalan, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six three. Ang Police Station five naman po na sumasakop sa Barangay Mabayuhan, Gordon Heights at Santa Rita, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six seven. At sa Police Station six na sumasakop sa Barangay Barreto, ang kanila pong hotline number ay zero nine nine eight, five nine eight, five five six nine.
At para naman po sa aming uh, social media account, please, uh, please follow our Facebook page at Police, uh, PulisGapo Disiplinado.
Ganun din po, no, paki-follow or paki-like at comment and share na rin po ang aming Facebook account, ang Olongapo City Police Office. Diyan niyo po makikita ang mga programs, activities and accomplishment ng ating balit, ng ating Pulis Gapo. Ganun din po, paki-follow ang ating YouTube account, Olongapo City Police Office.
At nais din po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo, Aksyon Agad. Lunes hanggang Biyernes po yan, twelve thirty to one thirty p m. Ganun din po ang programang Alagad ng Batas tuwing Biyernes ng gabi, alas tres hanggang alas otso po ng gabi yan. At ang Police News Network Facebook page.
At syempre, paki-follow din po ang ating Subic, uh, Subic Broadcasting.
Broadcasting Corporation.
Ayan. Gusto rin po nating i- i- uh, i-acknowledge at pasalamatan ang ating mga advocacy support group. Siyempre, nandiyan dyan po ang Right From the Heart Ministry with Pastor Erwin Cabalang. Sir, magandang umaga at maraming maraming salamat. Ganun din po sa Peace Community Action Group ng Olongapo. Kasama natin dyan si Miss Janet Glino, ang Salaam Police Advocacy Support Group, ang Citizens Crime Watch, ang Community Information Service Support Group, na siyempre na pinangungunahan ni Sir June Legaspi. Ganun Ganon din po ang ating Public Assistance for Rescue, Disaster and Support Service Foundation International Incorporated, na kasama na pinangungunahan po ni Ma'am Mirna Guevara. Ganon din gusto nating pasalamatan at i-acknowledge ang ating faith-based volunteer. Kasama natin dyan sina Pastor Reynold Gamao, sina Pastor Odek Valbuena ng Subic Bay Baptist Church, at Jesus Miracle Crusade Ministry, ni ba- ni, kasama natin dyan si Brother Boy Kaluya. Ganon din syempre ang ating Advocacy Support Group on Women-Based na pinangungunahan po ng ating Women in God Service na pinangungunahan ni Ma'am Annalisa Balbuena.
At yan po ang aming mga hatid na kaganapan at impormasyon mula po sa Olongapo City Police Office. Maraming salamat po sa oras na inyong pakikinig sa ating programa ngayong umaga. Lagi pong tatandaan, ang usaping kaligtasan ay usapin ng bawat mamamayan. Ako po ang inyong uh, Pulis Gapo, Police Master Sergeant Jason Argonillo.
Muli po sa pamunuan po ng Olongapo City Police Office sa pamumuno po ng ating City Director Police Colonel Richie Claraval, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat. Siyempre sa pamunuan po ng ninety-seven point five D W O K F M. Kasama po natin ang station manager si Ma'am Amelia Jane Gordon, ganun din sina Sir Andrew, Sir Mel at Miss Hannah. Good morning at maraming maraming salamat po. At syempre sa ating mga viewers and listeners na walang sawang sumusuporta sa atin upang maitaguyod natin ang aming layuning protektahan at pagsilbihan ang ating mga kababayan dito sa pinakamamahal nating lungsod, ang lungsod ng Olongapo. Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Esposo Sadaba. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig sa ating mga programa tuwing Huwebes ng umaga. Dito lamang yan sa inyong Balitang Pulis Gapo.
Balitang Pulis Gapo.